Ang kalusugan ng isang tao ay napakahalaga dahil ito ang magdedetermina kung siya ay magkakasakit at kung gaano kalubha ang kanyang sakit. Ang isang taong malusog ay maaari pa din namang dapuan ng karamdaman. Pero ang kanyang katawan ay may sapat na panlaban upang maiwasan ang malubhang epekto ng karamdaman. Maraming ginagawa ang tao para patibayin ang immune system. Mula sa mga iniinom na vitamins, supplements at kung ano-anong mga formula na paminsan, sa lasa pa lang tila lulubayan ka na ng karamdaman. Yun bang tipong lalakas ka nga pero nakakalamukot naman ang muka ang lasa. Siyempre nandyan din ang mga kinakain, pagpapahinga at ang regular na ehersisyo. Nga pala, hindi kasama sa ehersisyo yung nag-costume ka lang ng pang-exercise, nag-picture, pero hindi naman talaga gumalaw-galaw. Kahit maraming mapahanga yan sa social media, eh hindi naman talaga totoong ehersisyong maituturing. Bukod sa kalusugang pisikal, napakahalaga din ang kalusugang espiritual. Hindi lamang naman kasi ang kalagayang pisikal ng isang taong mahalaga, kundi pati maging ang kanyang buhay espiritual. Dahil dito nakasalalay ang magiging katatagan ng isang tao laban sa mga pagkabagabag, pangamba at labis-labis na pag-aalala. Bukod dyan, maraming problema ang kinakaharap ng tao na higit pa sa pisikal. Ang kahinaan ng buhay espiritual ng isang tao ay magtutulak sa kanya sa pagkakasala, nasisira naman sa kanyang buhay. Mga gawang hindi kalugod-lugod sa Diyos na kapag hindi napagtagumpayan, ay tiyak na magdudulot ng marami pang kaguluhan sa buhay. Madalas ay na-overlook natin ang kahalagahan ng spiritual health. Gumagastos tayo ng malaki at nagbibigay ng panahon para sa kalusugang pisikal, pero bibihira ang talagang sumiseryoso sa kalagayang espiritual. Tandaan mo na ang buhay ay higit pa sa pisikal at pundasyon ng maayos na buhay ang kalusugan at kalakasang espiritual. Ang sabi ng Bible, iyan ang dahilan kung bakit hindi kami pinanghihinaan ng loob. Kahit na unti-unting humihina ang aming katawan, patuloy namang lumalakas ang aming espiritu. Kahit ano pang ehersisyo at kahit ano pa mang supplement ang inumin mo, darating at darating ka sa hangganan ng pisikal na katawan mo. Tandaan mo na ang kalusugang espiritual ay hindi lamang napapakinabangan sa mundong ito. Ito ay mahalaga maging matapos tayong lumisan sa mundong ito dahil ultimately, sa Diyos tayo mananagot. Panatilihin mo ang kalusugan ng iyong buhay espiritual sa pamamagitan ng regular na pag-aaral ng Biblia, pananalangin, at kung kakayanin, pagtitipon kasama ang iba pang mananampalataya sa Diyos. Ang mga kasanayang ito ang magpapatibay sa buhay espiritual mo. At kung paano ang kalusugang pisikal ay nagbubukas ng malawak na posibilidad sa buhay ng isang tao, higit pa dyan ang magagawa ng kalusugang espiritual. Asa ka pa?